Magandang araw po sa inyo lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, ihahatid ko sa inyo ang isang mahiwagang kaganapan na pumukaw sa mga mananampalatayang Katoliko sa bansang Mexico, kamakailan lamang. Sa kolonya ng manggagawa sa lungsod ng Morelia, Mexico, isang diumano'y kaso ang naganap ng isang imahe ng Birhen ng Guadalupe na lumuluha ng dugo. Totoo kaya ito o isang peke o huwad lamang? Ang Arkidiyosesis ng Morelia ay nanawagan na maging maingat at maghinay-hinay patungkol dito ang kapwa mga tao pati na rin ang uh, media hanggang sa isang opisyal na pahayag ay mailalabas pagkatapos ng isang buong pagsisiyasat. Manatili hanggang sa dulo ng video ngayong araw. Alamin kung ano ang nangyari sa maliit na bayang ito sa Mexico, kabilang ang mga eksamen sa laboratorio na nagawa na at kung paano ito nagkakaroon ng epekto sa napakaraming buhay ng mga tao doon sa Morelia at Karatig Pook. Kaya manatiling nakatutok. Isang araw nakita ni Melchor Mondragon ang imahe ng Birhen ng Guadalupe sa kanyang tahanan na may mga marka sa kanyang mukha. Noong linggo, ikadalawa ng Hunyo, dalawampu't libo at dalawampu't apat, June two, two thousand twenty-four. Nilapitan niya ang uh, imahen at nakita niya ang tila pulang luhang dumadaloy sa kanyang pisngi. Hiniling ng pamilya kay Padre Jose de Jesus Alcazar, kung kura paroko ng simbahan ng uh, Santisima Trinidad sa lungsod ng Morelia, na obserbahan ang imahen. Ipinahayag ng Arkidiyosesis ng Morelia na ang presensya ni Padre Alcazar sa tirahan kung saan nakalagak ang uh, imahe ng Birhen ay upang magbigay ng espiritual na suporta sa mga miyembro ng pamilya na humiling sa kanyang tulong. Bagamat itinuturing na ng ilan ang pangyayaring ito bilang isang himala, kailangan munang magsagawa ng isang serye ng mga pag-aaral upang kumpirmahin na ang mga pangyayari ay isang tanda o kababalaghan na maiuugnay lamang sa mga banal. Ang mga resulta ng mga siyentipikong pag-aaral ay ipinahaalam. Kinumpirma ni Padre Alcazar Fuentes, ang kura paroko ng simbahan ng Santisima Trinidad, na oo, dugo ng tao ang nagmula sa mga mata ng imahe, ayon sa mga eksaminasyon. Sinabi ng pari na nagkaroon ng higit pang mga detalye tungkol sa dugo na inaasahang walang bakterya o mikrobyo.
Bakit niya sinabi na walang bakterya? Bakit ito ang kanyang uh, sinasabi? Dahil isinulong niya ang hipotese o hypothesis o ang posibilidad na ang ilang bakterya ay maaaring nahalo sa tubig at sa makatuwid ay maaaring makagawa o magbigay ng isang mapula-pulang pigmento o kulay. Ngunit ito ay natagpuan na hindi. Kaya naman dahil sa natuklasang ito, daan-daang tagasunod ang dumating sa, da- sa tahanan na itinuturing na isang himala ang pangyayari at sitwasyon. Gayunpaman, ayon kay Padre Alcazar Fuentes, hindi nito kinukumpirma sa anumang paraan ang bagay na ito, ano pat siya mismo ang humiling na ang usapin ay maselang uh, tratuhin ng pag-iingat at panalangin ng pamilya. Bahala na ang hierarkiyang eklesiastikal, ibig sabihin ang simbahang katoliko, na makabuo ng pangkat na magsasagawa ng detalyadong pag-aaral ng kaso. Sa sandaling may nauugnay na ulat o konklusyon, ito ay isa sa publiko. Ang pag-iyak ay pumukaw din sa mga kuryosidad ng mga eksperto sa mga ganitong relihiyosong pangyayari o kaganapan upang magbigay ng kanilang opinyon tungkol sa imahe. Mananatili ba ito sa kasalukuyang lokasyon nito o maglalakbay ba ito sa Batikano para sa mas mahigpit na pagsusuri ng mga autoridad ng simbahan? Hindi natin na alam, maaaring oo o hindi. Ito ay sasailalim sa mga bagong tuntunin na inilabas ng uh, Dicastery for the Doctrine of the Faith kung uh, papaano suriin ang mga ganitong di umano'y supernatural na pangyayari. Ngayon, bilang mga Katoliko, alam natin na kailangan nating maging maingat sa bagay na ito. Ngunit hindi rin natin maibubukod ang posibilidad na ang Diyos ay talagang gumawa ng isang himala at nagpadala ng mensahe sa sangkatauhan sa pamamagitan ng lumuluhang imaheng ito. Halimbawa, merong isang imahe ng uh, Mahal na Birhen ng Fatima na lumuha ng ilang beses sa New Orleans or Nueva Orleans noong isang libo siyam na raan at pitumpu't dalawa, nineteen seventy-two. Ang mga resulta ng pagsusuri sa laboratorio noong panahong iyon ay nagpatunay na ang mga ito ay luha ng tao. Ito ay isang hindi maipaliwanag na kababalaghan at ang imaheng ito sa katunayan ay uh, nakita at nakarating na dito sa Pilipinas ng ilang beses. Yun yung Pilgrim Statue of Our Lady of Fatima, no? International Pilgrim Statue of Our Lady of uh, Fatima. Ang huling pagkakataon ay noong Abril noong nakaraang taon nang uh, dalhin ito sa, sa Tarlac City.
Ang mga pangyayaring tulad nito ang nagpapatibay sa atin uh, ang dahilan kung ano ang ipinunta at ihiniling ng Mahal na Birhen sa sangkatauhan. Yun ay walang iba kundi ang pagbabalik loob sa Diyos na nangangahulugan ng pagbabago ng buhay at gayon din upang ihanda ang sangkatauhan sa nalalapit na mga araw at panahon. Palaging hinihiling ng Mahal na Birhen ang lahat ng ito sa ilan niyang mga pagpapakita o aparisyon. Pinatunayan na ng simbahan na walang anuman sa mga mahiwagang pangyayaring ito na salungat sa doktrinang Katoliko at higit pa rito, lagi itong nagpapalaganap ng debosyon na dapat taglagin ng mga Katoliko sa pamamagitan nila. Hindi pa ito ang kaso para sa imaheng ito sa Morelia. Sa makatuwid, dapat nating gamitin ang katinuan at pag-iingat dito. Hindi rin natin binabalewala ang posibilidad na ito nga ay isang senyales na ipinadadala ng Diyos para sa mga tao sa kasalukuyan. Kailangan lang natin maging matiyaga at uh, huwag padalos-dalos. Ang ating ina bilang ina ay nagpapadala rin ng kanyang mga palatandaan o senyales bilang babala. Hindi pa natin matitiyak kung ang pangyayari sa Morelia ay isang senyales. Malinaw na kailangan itong pag-aralan ng mabuti. Ngunit maaari ito ay talagang tunay. Higit sa lahat, hindi natin maitatanggi ang posibilidad na ang Diyos ay nagpapadala ng ilang mga palatandaan at uh, kailangan natin buksan ang ating mga mata upang mapagtanto ang tanda ng mga panahon. Sign of the times, ika nga. Ang mundo ngayon ay malinaw na lumalayo ng lumalayo sa Diyos. Ang pagpapakita ng Mahal na Birhen noong isang libo siyam na raan at labing pito, nineteen seventeen sa Fatima ay isang aparisyon na kinikilala at hinihikayat ng simbahan sa buong mundo. Nagbabala ang Mahal na Birhen ng isang malaking parusa o kastigo ang darating sa sangkatauhan, ngunit ang kanyang kalinis-linisang puso ay magtatagumpay sa wakas o sa bandang huli. Narito sa likod ko, nakikita niyo isang imahe ng Mahal na Birhen ng Fatima upang ipaalala sa atin ang tagumpay na ito ng buong katiyakan sa ating loob. Sinabi rin ng Mahal na Birhen na sa malaon ay magkakaroon ng panahon ng kapayapaan. Sa makatuwid, ayon sa mga propesiya ng Fatima, wala pa tayo sa katapusan ng mundo.
Kailangang magtagumpay muna ang kalinis-linisang puso ni Maria. Ngunit tayo ay nasa dulo ng isang uri ng mundo, isang mundong nalulunod sa kasamaan at kalapastanganan sa Diyos. Ang makasaysayang panahon na ito na napakalayo na sa Diyos ay magwawakas. Isang mundo kung saan namamayagpag ang pag-iral ng kasamaan at krimen, korupsyon, diborsyo, abortion, same-sex marriage, transgenderism, satanismo, at marami pang iba, komunismo, isa. Na siyang pinaka-ideolohiya ng ating kapitbahay na China, di po ba? Sinabi ni Sister Lucia na di na mapipigilan ng mahal na Birhen ang mapagkastigong kamay ng kanyang anak. Kung kailan ito mabibitiwan ng husto ay maaaring nalalapit na. Ngunit di dapat tayo panghinaan ng loob at mawala ng pag-asa. Manalig tayo sa katiyakan na ang mga pangako ng ating Panginoon kay San Pedro na ang mga pintuan ng impyerno ay hindi kailanman mananaig laban sa simbahan. Ang simbahan na dumaranas ng pinakamalaking krisis sa ating panahon ay lilitaw na matagumpay. At yan po ang nais kong iparating sa inyo sa tungkol sa mahiwagang pangyayaring ito sa Morelia, Mexico. Uh, kailangan lang nating maging uh, maingat at uh, hintayin natin ang desisyon ng Simbahang Katoliko tungkol sa posibleng uh, himalang ito. At uh, kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, inaanyayahan ko po kayong mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, huwag po kayong mag-atubiling mag-subscribe sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At kung nais niyo po kaming suportahan, inaanyayahan ko rin po kayong uh, lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta o donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyo. Po, hindi po ito sa mga yumao, ngunit maaari po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. Para sa mga detalye, mangyaring uh, bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan po ng G, GCash via bank transfer sa aming uh, B D O account o maging sa isa aming personal na GCash account sa ilalim ng aking pangalan. Kaya para sa mga detalye, bisitahin po ninyo ang w w w dot ang tinig ni padre pio dot org o kung Nais nyo mang makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng email, mag-email lamang po kayo sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa ating mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Naway uh, biyayaan kayo ng ating Panginoong Diyos. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.